Kaya ka nga nag-solar para sa own consumption, hindi para magbenta.
Ang tunay na halaga ng solar ay hindi lang sa tipid, kundi sa lawak ng kaya nitong abutin. Kapag may kapasidad kang lumikha ng enerhiya, may kakambal kang responsibilidad at karapatan na ipamahagi ito. Hindi mo kailangan ikulong ang sarili mo sa sarili mong konsumo kung may paraan ka namang makatulong at mas makinabang pa. Sa ilalim ng net metering ng EPIRA Law RA 9136, pinapayagan ang mga solar PV owners na i-export ang sobrang kuryente sa utility grid tulad ng Meralco. Kapag may sobra kang solar production, hindi ito nasasayang. Pwede mo itong i-feed sa grid at mabawasan ang iyong electricity bill. Hindi ito pagbebenta lang. Ito ay partisipasyon sa malawakang layunin ng bansa na palakasin ang renewable energy share sa energy mix ng Pilipinas. Ang Department of Energy o DOE ay may malinaw na vision: maging 35% renewable energy share by 2030 at 50% renewable share by 2040. Kasama ka sa layuning ito. Bawat kilowatt na binabalik mo sa grid ay hakbang sa papalapit na papalapit sa mas malinis, mas matatag na power system. Hindi ka lang consumer, isa kang contributor sa nation building. Bakit mo lilimitahan ang sarili mo sa personal na konsumo kung may oportunidad kang lumago, makatulong sa power stability ng bansa at maging parte ng malinis na kinabukasan? Ang solar PV system ay hindi lang para sa bahay, ito ay para sa bayan. Kung may kakayahan kang mag-generate ng malinis na enerhiya, gamitin mo ito ng buo. Magtipid, tumulong at magbigay. Dahil sa huli, ang tunay na empowered ay yung hindi lang nagtitipid, kundi yung kayang magpabago ng sistema.